Consul, uh, if you are at liberty, kung mamarapati lang po ninyo, ano po ang circumstances sa pagkamatay po ni Maryann Pascual Esteban? Uh, siya ho ba'y suffocated po ba siya? Ano po nangyari sa kanya?
Um, uh, hindi lang po ako kasama sa mga sa team na pumunta po doon sa sa center nila <clears throat> where they are keeping yung mga bodies po na na-recover.
Mm-mm.
No? Pero uh, kasama ko mismo yung kapatid, no?
Opo.
At yung kapatid na po mismo ang nagkumpirma uh, sa kanyang na pumanaw na, <clears throat> na kapatid.
Opo. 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 Opo.
Um, ang narinig lang po namin noong una ay naiwan nga po sila nung kanyang inaalagaan na five-year-old uh, child, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Batang babae.
Opo.
At uh, <clears throat> I think a, a day before or a night, the, the, the evening before sila na-confirm, ay na, unang nakita ko yung body ng katawan ng bata. Uh, kaya marami nga pong kumalat sa <laughs> social media na sinasabi nila, ah, wala na yung ating kababayan, gano'n. Pero sa amin naman, hindi naman natin pwede sabihin, wala, gano'n na nga, hanggat walang confirmation.
Opo. Opo.
So, hihintay po tayo ng tamang panahon hanggang sa yung employer at yung kapatid ay bumalik ho roon para i-confirm.
Opo. Mm-mm. Opo. Mm-mm. Opo. Opo.
Uh, so hindi natin alam exactly uh, saan ko nakuha yung body niya kasi maaari pong lumabas sila ng uh, unit, apartment unit, mahanap ng, uh, ng daan palabas at maaring doon po sila nakita.
Opo. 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 Sige po. Uh, sir, ano ho ba ang panuntunan sa Hong Kong sa usapin po ng insurance? Meron ho bang kaukulan po na makukuhang insurance uh, ito pong ating kababayan na uh, sinawing palad dyan, na considering nga po na ito po ay sunog na nangyari sa isa pong condominium building?
Yeah, yes po. Uh, yung hong uh, sa ating kababayan na namatay at sa mga, ng mga namatay po sa sunog, ano, uh, I, I, I would uh, say at this time, ano, of course, subject to further uh, confirmation din, ano, na uh, dapat po ay meron silang uh, sapat na insurance coverage, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, lalo na po, siyempre, kakargo sila ng employer nila, no?
Mm-mm. <clears throat>
O, at uh, siyempre, hindi rin naman natin masisi yung employer at this point, ano? So, kasi nga yung circumstances, hindi rin naman ho sanhi ng employer, no?
Opo. Opo. Opo.
But of course, ang government na po mismo ang nagsabi na uh, they will uh, provide assistance sa lahat po ng victims.
<clears throat> Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.